Sa mga tropa, kami pong tatlo ay babiyahe papunta po sa probinsya ng Aurora. LGA! Let's pagasolina muna. Gas up, morning!
Morning!
Morning! Let's go, Dingalan lang naman. Tara, byahe na tayo. Safe ride lang, pero I think it's gonna be maulan. Let's go! Balikan lang itong byahe natin na to, tapos sa Dingalan lang tayo pupunta. Pero meron ako kasing nakita na lugar doon last year. Yan, papunta ng Baler. Alam ko papunta ng Baler yun. Hadaan lang kami ng Dingalan. Siguro kakain kami doon, natatambay sandali. Tapos explore namin yung daanan ng pa-Dingalan to Baler. Di ko sure ah. So explore natin. Sama ko si LJ. LJ! <laughs> You are now entering Fort Magsaysay Military Reserve Station. Woohoo! Nice one, Lucio. Hindi ko pala sagad yung motor ko. Puta! <laughs> Wasak, pare! Ulan! Kabote ako. I think I'm gonna wear the bottom two. I'm gonna wear it now because it's gonna rain and stop and rain. Yeah, ano. Yeah. <laughs> Woohoo! Sarap. Sarap, LJ. Yung ahon niya na yan, naabutin ng mga 5 minutes. Kanina na pa umaahon yung truck. Kita na yung view, oh.
Ride safe! Smoothie lang! Minto lang kami para magkapote pero napatambay na rin eh. Ganda rin kasi ng view. Kasi alam ko, pababa, pababa na to. Pababa, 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 pababa. Hindi na umuulan pero basa pa rin yung daan. Sumi-smooth naman yung pace. Nagkakalibrate na kami. Kasi hindi ko minamadaling matuto itong dalawa eh. Gusto ko magkatansyahan muna kami. Kumbaga, isa lang kami nang iniisip tuwing may senaryo. Parang kunyari may darating na senaryo. Ito dito, anong gagawin? Dapat pare-parehas kami na naiisip. Ayan, pinapaliwanag ko sa kanila ngayon na every time mararamdaman nila na parang dudulas, itayo nila yung motor nila. Usually yung ginagawa namin sa karera. Yan yung nakakatawa. Diba, parang naiiliko mo yung katawan bumabanking tapos yung motor hindi. Hindi talaga dahilan ba't nalaglag namin katawan namin sa racetrack para hindi ganong ibaba yung motor pero makukuha mo yung liko. Bang! Hey! Siguro masama lang pa noon yun, kaya konti tao. Woo! Sagad ang ulan! Gabaldon niya, maligayang pagdating! Favorite spot. Gabaldon. Kaya my boys. Ito yung ating motor, safe pa din naman. At ito yung ginagamit ko ding pang race. Ayan o, TSR. So ito yung official na helmet na ginamit ko noong kumarera ako sa Taiwan. Yan, so shoutout kay Bert 1G. Let's go again. Ingat lang. Ride safe, enjoy the road, and stay safe. That's it. Let's go. Saktong-sakto na yung panahon, maulan para kalmado lang din yung takbo. Dami na tayong upwards na overshoot dito. Ayan o, papalusong kasi siya. Tapos may makikita mo may kulay yellow kasi ano. Maka-attract yung mata mo dyan, mapapatingin ka sa yellow, hihigupin ka, tinan mo, ayan o, oh, may truck. Wow! I feel! Yan, madaming spot dito kung saan saan mga ganyan na mga kubo, pwede pag-istayan na mabilisan lang kung quick ride kayo. Tsaka yung mga tiga dito, locals, pasyalan din nila yan. May makikita ka dyan mga bakal na tulay. Sobrang dulas nun, parang lumot. Mabalance ka lang mabuti, tas dahan-dahan. Ano yung madulas? Dulas yan. Still, dulas niyan. Dulas niyan.
Wohoho! Yo, yo. Ito na yung dulo. Dagat na yan. Hanap tayo pagkainan sa gawi rito seaside. Baka may pwedeng humanap tayo ng kainan habang tabi ng dagat. Yanan. Tropical zone. Coconut in the water. Ay, napakaganda mga to.
Binangin ako pare.
At basa na.
<laughs> Joke lang.
Uy. So far, doing good. Napakaganda ng view. Pacific Ocean. Nakikita niyo yung view na yan. Paikot yan eh. Letter C na ikot ang mga tropa. Napakaganda niyang view na yan. All around dito sa may Dingalan area. Pero mamaya, pupunta tayo sa may lighthouse area. Doon sa may... Sa dulo na yan. Lalampas pa dyan. Alam ko dyan yung dulo. Papunta na sinasabi ko yung daan. Pero hanap na kami ng pagkain para sa lunch.
Degi, Degi, copy. Look at the sea.
I can see it. Pagkain po ba dito? Pagkain po? Meron po ba kayo ng mga barbecue? I go for menudo and fried chicken. For the lunch. Menudo.
Sili.
Tapos na kami kumain. Pinakita ko lang sa kanila yung dagat. Tapos papanik na ulit tayo doon sa taas. 1.5 year ago, putol pa yung daan doon. Tapos mukhang ginagawa siya continuous eh. Gusto ko lang makita ko hanggang sa siya aabot. Tayo nakaharap ngayon, dagat yan eh. Tayo pupunta. Tapos ngayon gusto ko lang malaman yung mga tropa hanggang saan yan kasi yung mapa hanggang dito. Pero alam ko kasi pupunta yan somewhere dito sa Baler. Hindi Baler eh oh. Try ko lang kung hanggang saan na siya gawa. Pero ngayon tinan nyo kahit search ko ayaw eh. Gawa akong daan. <clears throat> Route. Ayaw pa oh. Mountains and the beach, the motorcycle, and the friends, and the good weather. Thank you for that.
Ito yung ano na yun.
Yeah, pag diniretso mo yan, Hawaii. Oo nga. Saka sa may pinakamalalim, sa may Mariana Trench. Si Aling Mariana kasi, siya yung napangasawa ni Mang Tuling. <laughs> Ganda ganda.
Alas 5 pa.
Pa.
Alas 5 pa. Parang ano, na stranded.
Ah.
Ang daan, mamaya pa alas 5. Kung makakadaan yan, wala Baka mamaya pa tayo makalabas, alas 5 na, mga 4:30 ganyan, baka pwede tayo lumabas.
Anong oras na po ba niyan?
Alas 2. Alas 2, alas 2 pa tayo, alas 3 na.
Eh, hanap po na kami ng pagkaanoan dito.
Maglibang-libang muna kayo kung saan nyo gusto maglibang dyan.
Salamat kuya. Di ba tayo pwede bumalik? Na-trap kami kasi kaya pala yung ginagawa. Paano to? How? Alas 5 pa daw po yung dumaan mga tropa, tapos alas 2 pa lang. So may 3 oras kami ngayon para ito mga mag-explore ng ibang plano. Miscalculation na nangyari.
Hindi natin alam kung may ganun pala.
Miscalculation. Chiropractor.
Chiropractor.
It's a chiropractor.
This is how we do it. Pampatangkad. Chiropractor bones.
Ah, baka talaga Miguel, nadali mo na naman ang aking sciatica. Sarap mag-ride niyan. Woo!
Hinga malalim.
Exhale.
Exhale.
That's how it is.
Yun. Thank you. Okay na ako. Salamat, Doc.
Pwede natin. <laughs>
Thanks, man.
Sa
Eto sa gilid yung daan. Kilala po sa ilog. Oh, mukhang safe naman. May fence. Yeah. Whoa! Woo! Here we are. Woohoo! Eh yun, nakita namin dito may inaayos doon na bundok. Eh kaya pala di kami makadaan. Eh ilang minuto na rin kami rito. Nag-decision kami na instead na pabaler, tatry namin pupunta ng Quezon. Tingnan namin kung hanggang saan, ano ba meron doon. Imbis na papauwi, papalayo to. So let's try. General Nakar. Umabot kami sa General Nakar mga tropa. Sobrang inip namin kung saan saan kami nakarating. Ito, kumain muna rin kami ng pandesal dito na may malunggay. Pampalipas ng oras. May malunggay pa, may cheese pa. Nice. Bukas na! Okay na. Ayun o. Bukas na yung curfew.
Mga tropa, nalobat ako, di ko na video papunta rito. Pero ito na yung daan, oh. Tapos ayan yung dagat. Ewan ko makikita nyo, ayan yung dagat, oh. Nakakapag-stay kami rito sa isang kubo. Ewan ko kanino to, pero salamat kasi lumakas yung ulan dito. Medyo malayo-layo pa ng konti. Kaya nyo ba?
Hmm.
Oo. Pwede natin duluhin dun, oh.
Yung, kailangan natin magpagas konti.
Ay, wala nang gasolinahan dyan.
3 bars. Kaya yun.
Siguro. <laughs> Ito yung aming naging shelter. Yung kubo na yan. So si AJ, sabi niya, gusto pa rin daw niya puntahan yung dulo nito. Yan yung pupunta ng Baler. Pagbigyan natin, kahit gabi na kami, eh doon tayo magtapos-tapos. Alright, sa mga tropa, G.
With 3 bars left.
Migs, G pa daw.
G.
Alright.
Let's go!
Let's go. <laughs> Uy, mga gilid na yun, oh. Napakaganda.
Solid dito pala.
<laughs> Yo, salamat sa mga tropa. Napakalupit. May mga tao pala rito.
Sorry.
Galing po kami ng Bulacan eh. Sinilip lang po namin kung saan papunta to.
Ay, ano na po yan? Pagdating doon, ilog na po yan.
Ay, ilog ang dulo.
Opo.
Ah, walang tawid.
Meron po ba dyan labas papuntang Baler?
Opo, pag mali. Ay, wala na po. Ito, babalik uli po kayo.
Ah, hanggang dito na lang po talaga.
Opo.
Ah.
Ito na dulo. Papanikihan.
Okay, sige.
Ito po ang boundary ng San Luis at Dingalan.
Dingalan, San Luis. Alright.
Ano?
Oh, okay.
Galing.
Nadulo na naman natin.
Tapos, saan na po kayo? Babalik na uli kayo.
Pabalik na po kami.
Oo, pag Luis na.
Naglilibot lang po.
Ginagawa po yung kalsada papunta sa San Luis.
Ayun.
Pero nung...
Pero darating po ang araw, makakadaan po rito mula Baler.
Opo. Opo.
Papunta pang Baler, ano?
Opo.
Mga gaano katagal pa po yan, tingnan nyo.
Ay, mga 2 o 3 taon pa po yan. Sabi nila, kung 175 kilometer, 150 kilometer mula pag dito ka dadaan sa may Bongabong, dito daw po ay 75 kilometer lang.
Ang laki. Kalahati eh.
Ah, kalahati. Uwi tayo ng safe and we'll find next adventure.
Ah.
Time to go home. Let's go.
Yeah, ready.
Let's go!
Alright, like, share, subscribe.
Mission complete.
Chupa.
Mission complete pa rin.
Yes, sir. Uwi na kami ng safe. See you sa bahay. Thank you, tita.
Yun pa.
Sige po. Ingat po kayo.
Salamat po.